Hello pare, oh. Kaway kaway.
Ba, friends, nakalive tayo ngayon eh.
Hello, good morning guys. Andito kami sa Lumihan, sa pinuntahan namin dati.
Maganda maganda ambience.
Ayan.
Ikot mo, ikot mo, yan.
Ayan, lilibre ako ni Pare Hector ngayon ah.
Good vibes.
<laughs>
Wow naman!
Bumalik kami sa Lumihan na to. Masarap, maraming toppings.
Ano natin sa nila.
Ayan, doon sa front yung pag-umorder.
Hindi.
Ayan, may mga customer. Shampoo daw.
Talaga na ng kamag-anak ni Joe lahat din dyan eh, no?
Maganda rito guys.
Ano pa rin, oh.
Maganda yung ano view nila.
Ayan na, puro private.
Lalo na pagkagabi, oh, puro ano, mga orchids.
Ito nga yung mga letter.
Ayan oh, yung mga orchids nila. Oh.
Quality din ng ano, no.
Ayan. Hashtag Lomi na naman tayo ngayon. Hashtag Lomi.
Umagang umaga ho.
Ayan. Time check. 8:10 AM. Ayan.
Oh, order.
Ayan. Oh, di ba?
Ayan, so.
Yung mga kumpare kong mga magagandang lalaki.
Huli-huli tayo niya pa pala mga <laughs> tropa kayo.
Puro orchids ang ganda. Nagsabay-sabay pamulaklak.
Ang ganda, oh.
Ano?
Ganda, ano, ganda, oh.
Ano ba to? Plastic pala to. Napiki akala ko tunay. Ang lomi ngayon ay budget ang sibuyas. Kasi <laughs> mahal ang sibuyas.
Ang hirap na ito.
<laughs> Di na kami humirit ng sibuyas nung naglomi kami sa kabila eh.
Saan?
Konti ang bigay. Sabi na ko, mahal talaga sibuyas.
Wala, wala ano ba?
Mamaya guys, i-update ko kayo pagka naihain na ang aming lomi na order. Alright. Okay, bye-bye muna, bye-bye. Update, update na lang tayo mamaya. Aming sibuyas at toyo at ano.
2K na kami na.
Sibuyas pa lang, ulam na.
<laughs> Ayan, yung nagsiserve guys.
Suki.
Ayan.
Sibuyas pa lang.
Kahit anong mahal ang sibuyas pagdating sa lumihan, di pa rin nawawala yan.
Wow naman!
<laughs> Meron pa rin, ayan oh.
Wow!
May extra pa oh. Bait ni ate, binigyan pa kami extra
Wow!
Mga pampagod, pampalasa.
sibuyas. <laughs> Ayan, ang susunod namin hihintayin yung lomi mismo.
Tigdadalawang ano.
<laughs>
Oo nga, ano, tinidal ba nga eh.
Ano,
Ayos.
Hindi kasi ang capacity naman nun. Pare, hindi naman kasi yung isang ganito mo.
malaki eh. Malaki.
Isang malaki.
Nakatagdalawa kami ng sibuyas oh.
Hindi naman kasi yung isang sausawan mo lang doon.
Sasawan.
Malaki din nga malaki.
Ayan.
Ba, oo. Tingnan mo ang
Update, update na lang kami
Ano
laman.
mamaya.
special, oh, no?
Special.
Special lang.
Okay.
Tingnan mo ang laman mamaya para sabi ko sa'yo, baka ewan ko kung maubos mo.
Dami nga pare.
Ano pa rin, kumain lang ng
Bira nga din eh. Laki yun.
Marami kang topic.
Dito kami sa RP ulit, sa RP.
Bang may topic Hispano.
Ah, ang dami topping kaya 80.
Yung gano'n.
A few moments later.
Ayan guys, oh, ang dami. Kaya mo ba yan ubusin?
Suwabe.
Ano sa palagay niyo?
Dami na, no? Parating na yung dalawang order. Isa kami yan, pero tingin ko di ko kaya ubusin pala yan. <laughs>
Maganda nga kasa.
Magandang kasa, pare.
Eh, pero nung anong mga haba na.
Ayan, no?
Na.
Sige, una ka na. Hindi, parating yun.
On the way na yan.
Talaga namang ano eh. Oh.
Kain tayo guys, kain.
Hindi, parang buwan eh.
Mabingi. Mabingi gawa ng ano. Ayan. Ayan guys, ang dami ito.
Ano,
Kain tayo, kain tayo mga kabiyahe, kain tayo.
Sana all.
ano,
Shout out kayo sa atin.
mga friends. Wala naman siguro yung super, no? Ang ganyan na yun. No? Yan.
Overload na yun. One more.
Eh, hindi talaga eh.
Ano yun, pantatluhan na yun. Tatluhan. Pero kung malakas kayo, pwede kayo dalawa.
Cut daw.
Hindi lang sa pagbira eh, no?
Hindi mo nakatulog eh. Siya nakatulog ako. Wala, friend. Hindi ko na buksan yung cellphone ko. Tapos binuksan niya yung cellphone ko. Wala na. Oh, shut up na. Oh. Okay na, ganun. Oh, wala talaga.
No.
Tayo na tayo. Oh, talaga. Tulog ka sa tulog. Oh, Brad. Brad.
Ano sampung
Fernando. Ano?
Dadayuhin talaga ba ito?
Hindi nakadala.
Kanya-kanya mga salinlasa.
Ano naman?
Baka kaldo nga rin na.
Uy, huwag maingay oh. Nausap ko nga lang siya eh.
Ba, pagluluming. Ba, kasali doon ah.
Shut up. Sabi, shut up.
Wala ako doon. Ano yung product? Sabi ko tulog eh. Ang tagal-tagal lang. Hindi. Hindi. Basta ano. Kakain tayo. Lobster pounder eh. Naka-order mo ba na? Order na kaya? Ang jacket mo. Ang jacket mo naman. Saan jacket mo? Hindi ka dito.
Nasa laman.
Hindi mo ka daw nakasama ng
Good morning. Pwede naman good morning kami eh. Good morning ka. Kaya naman namin kasi kaso lang talaga may siyempre, ano yung ano. Ah. Sige, tulog na ako, tulog na.
Sabi ko sa Batangas na ano, meron doon na.
Wala akong unan eh.
Pag naubos mo, bigyan ka ng minuto.
Meron ganun ano.
Pag naubos mo na,
Sa Talya tayo.
ilang minuto ba yun?
Pagdali ng
6 minutes yata yun.
Hindi nga.
Pag naubos, libre na.
Hindi talaga na mura.
Hindi mo na babayaran.
Kasi low ko yung
eh, gano'ng kalaki ng pare yun.
<laughs> May premyo ka pa na. Oo. Wala yan, ang dami nung
Gano'ng kalaki ng pare
Hindi na yung
nag-in.
yun eh.
cellphone ko eh.
Mainit-init ba eh ah.
Ang dami yung nag-try ah. Bayad nila lahat. Hindi nyo naubos eh. <laughs>
<laughs>
Di ba may asawa siya?
Tama ka naman noon. Inuutos mo mga ng gano'n.
Walang gawin mo.
Ba't hindi lumingon mo sa akin?
Hindi na sa'yo mainit-init talaga.
Diba?
Tapos mabilisan pa.
May Mariah Fred eh.
Oo.
Oras.
Hindi.
Dete.
Ano lang talaga muna.
Hindi man normal.
Mabuksan kami.
Hindi na.
Ano mo talaga alam? Hindi pa nga nakapag-community, wala pa kayo iba dyan. Parang madali.
Kasi, gaganon yan.
Kain, kain, kain.
Kaya, nakita ko yun, nakita kanina.
Titinag yun.
Cellphone ko. Babae. Dalo sa kanina yan, dalo sa akin. Lobot ako. Siyempre, kilala mo isang babae.
Sultan yung balot.
Siyempre, ang babae, lagi sa babae.
Ano na yan?
Diba? Babae pa rin, diba?
Ang dami eh.
Iba siya. Hindi. Hindi yun. Wala ka ng cellphone ko. May one bar pa yun. Oo. Hindi. Oo. Ano, pero yung, hindi, pero sa kanya, pero meron talaga kasi, di ba wala ka kanina? Nalilisin ko, dati, pagkata, ay,
So guys, nauhaw lahat.
Ang uhaw sa pagkabira.
dahil siya sa akin,
Thank you, Lord. Go.
Kailangan pala dito ipapapabira ang galing para sa ano.
pero alam mo,
No?
Ah. Nabili ako pintura.
kamo,
Dini ako sa Makiling.
asawa niya, iniwan niya, ginawad niya.
Oo.
Yun ang asawa niya.
Alin?
Ano kasi?
Ah.
Ayun, asawa niya. Sa motor ko.
Dalawa.
Kaya yung babaero, ang dami naman talaga.
Yan yung pera ni Ate Mildred.
Kasi, wala na mga babae.
Hindi, ano yun?
O sa kanya, cellphone, wala kasi cellphone.
Ipapahid pa yun dyan. Ipapahid. Doon kay Ate Mildred na harap. Ipapahid pa yun. Kulang pa yun. Oo. Pintura at saka dalawang flexiband. Ha?
Gigil ah.
Oo.
Alin? Oo nga, nakaano nga yung bintana na niyan? Yung tagiliran, maanohan natin.
Ah, ay, yung pala. Ito kan daw tayo, ano?
Oo, sige, sige.
Bumalik.
Oo, yun nga.
Sabi ko ba? Ano na, magbigay mo na nga ako. Ano pa ako?
Hmm.
Pwede nga lang eh.
Ha? Hmm.
Thank you po, ate.
Makiling.
Nagkamali nga ako doon eh.
Ha?
Kahit pag-formal lang natin.
Oo, narkila ko nga sa parang June. Sige. Ah, okay.
Alam ka eh. Apat na. Hindi, okay lang.
Nawagan ako na si Lisa.
Nabari na.
Natin Lisa. Nahanap na ako kata eh. Baka sabi, oy, nagtutungit na yun. Binigay sa akin.
Nagdarap yan eh.
Binigay sa akin dito.
Ang oras na ano yata, maaga pa.
Mas 8 na. Hindi, ano na, mag-alas 9 na.
Mga ginawa ko, wala mo ginawa.
Bili ko materyales na kain.
Doon ako bibili kay Bunyi.
Kahit ngayon, kahit ngayon.
Mura-mura, baka mura-mura pa rin.
Saan doon?
Idaan mo doon yung dinadaanan natin.
Mga ano na sila doon.
Hindi, kasi, okay lang siya.
Mura-mura nga doon. Mura-mura sa mga incheck.
Kasi, kaso mala,
Oo, ang ganda mo.
Sa laki meron ako doon sa 860, ang Flexiban.
nakakover nga siya, pero dati,
Doon sa dulo at nila Ayala.
Hmm. Eh dito sa Incheck na kay Tanya ay 920, 360. Baka dito yung mga ano, 800 plus na lang.
Sabi ng mga inchik. Masaya na raw sila makatubo ng 5 sentimo.
Hindi alam ko lahat eh.
Ng lahat.
Malaki raw na.
Napakalaki ng tubo.
Wala yun ang riveter. Para bumili ako. 680 sa kanila, no? Doon ako bumili sa dito sa Makiling, toolbox.
Oh.
380 lang. Ah, Stanley pa.
Stanley nga.
Hmm.
Kilala pa yun.
Ang diferensya.
Magandang klase pa yun.
300 eh. Baka yun nabili lang din sila sa ganun na ano eh. Tapos binibenta na sila.
Ano mo?
Hindi ko talaga kaya ubusin.
Pinabalot ko na, pinabalot. Bye-bye, bye-bye.